At dahil malapit na ang Pasko, mamimigay po tayo ng sapatos mula sa puso ni Koreanang Pinay. Tara, let's! Tara po sa lalawigan ng Oriental Mindoro. Kung makikita nyo naman, napakaganda ng mga beaches dito. Kung mapupunta po kayo sa lalawigan na ito, huwag nyong palalampasin na hindi kayo makapunta sa Puerto Galera kasi napakalinis ng mga beaches dito. Talagang dinadayo. At isa sa mga lucky follower natin ang makakatanggap ng sapatos. Eto na nga po ang ibibigay natin. Siya po ay si Erica Mercado. Eto ang matatanggap niya, J one Low Cut. So ito po ay branded shoes na mula sa puso ni Koreanang Pinay, syempre. Ito po ay token of appreciation kasi palagi kayong sumusuporta simula at sapul na nagsimula ako sa social media. So sana magkasya sa'yo. Ah, mag-aral kang mabuti kasi isa po siyang mag-aaral. So thank you so much kasi lagi kang nandyan para suportahan si Koreanang Pinay. At syempre, kalakip ng sapatos na to ay ang sticker ni Maki Talks at ni Koreanang Pinay. So maraming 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 salamat po kasi palagi kayong nandyan. So after ni Erica Mercado, pupunta po tayo sa isa pang bayan. Lipat tayo sa Batangas. So ito po ay way papuntang Mabini, Batangas. So kilala din ang Mabini, Batangas sa mga beaches na meron dito. Eto, napakasariwa ng hangin. Tsaka marami silang ipinagmamalaki na pwede nating puntahan sa kanilang lugar. So Adidas po ang ibibigay natin sa isa sa mga lucky follower natin na taga rito. So siya po ay si Chenny. Si Chenny po ay isa sa mga lucky supporter natin since na nagsimula rin ako. So nakilala siya ni Maki Talks and then nakilala ko rin po siya at sobrang napaka-supportive at napakabait. Alam kong hindi ito sapat para, uh, sa lahat ng suporta at pagmamahal mo sa akin. So eto, Adidas para sa'yo, tanda ng aking pagmamahal. At sana magustuhan mo. Ayan, thank you, thank you so much. And then punta po tayo sa Cainta, Rizal. So galing na tayo ng Oriental Mindoro, galing na tayo ng Batangas, nandito tayo sa Rizal. Hahanapin natin ang bahay ni Boss Kim Cruz para ibigay ang Nike na to. So para sa anak niya na si Ezekiel Cruz, sana magustuhan mo din ang regalo mula sa puso ni Koreanang Pinay. So again, marami pong salamat. At sa inyong lahat na sumusuporta kay Koreanang Pinay, maraming marami pong salamat.
Salamat kasi wala po si Koreanang Pinay kung wala kayong lahat. Thank you!